May Andok's naman pala eh. Andok's. Ang tigas. Ay, Andok's, matigas pa sa mukha niya.
Sabaw, sabaw na lang ng kambing.
Ba't ayaw mo ng sabaw ng kambing?
Baka magmememe ka.
Eh, pagkatapos niya kumain, me, me!
Tara humiga. Walang maupa.
Tingnan niyo naman ho, siga. Sa laki niya, wala na mahiga ng mga tao din sa bahay na are.
Eh, kasi po ito ang bahay na walang upuan.
Ito ang bahay na walang kamuno, monoblock.
Bigay ng upuan.
Ang sexy naman na rin, para ma- marawoy.
May, may nakaharang pa sa cliff pa.
Des, ibigay mo ang ano, Andok's! Ba- Akala ko yung favorite mong Andok's, but ayaw mong kainin yon.
Hindi pa naman luto. Na yan.
Ang tigas, matigas pa sa mukha ko eh.
Padite, baka makuryente ka ha.
Bakla yung laro sa ano, video game.
Ay, yung ano, yung...
Nilalaro natin bata.
Oo, kana Charemy.
Uy, ba't ang tinapay na rin? Di na kami Eh,
Bakit?
Ba't ayaw mo ng andok?
Matigas pa nga sa ulo ko. Tingi naman! Oo, talagang hindi ako tinitiran na eh, porket hindi ka mag-anak.
Kaya nga sina... Training na ito Ang isinalay, na iba abot ko sa iyo.
Rene!